Naniniwala si Senate President Juan Miguel Zubiri na posibleng magkaroon ng epekto sa negosasyon tungkol sa posibleng joint oil and gas exploration ng Pilipinas at China ang desisyon ng Korte Suprema na nagdedeklarang unconstitutional sa two thousand five Joint Marine Seismic Undertaking ng Pilipinas kasama ang China at Vietnam sa South China Sea o West Philippine Sea. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Zubiri na dapat maging maingat ang gobyerno sa pakikipag-usap sa China tungkol sa joint exploration dahil maaring ideklara rin ito sa kalaunan ng Supreme Court na labag sa ating konstitusyon. Isang tanong aniyang binubuksan ng desisyong ito ay kung hindi na ba pwede pumasok sa joint exploration deal ang ating bansa sa ibang claimant countries gaya ng China at Vietnam. Kumpiyansa naman si Zubiri na mabibigyan ng tamang advice ni dating Chief Justice at ngayon Executive Secretary Lucas Bersamin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior tungkol sa issue. Sa kabilang banda, hinikayat rin ng senador ang pamahalaan na pag-aralan ang posibleng oil exploration sa iba pang lugar sa bansa gaya ng Sulu Sea at Benham Rise. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.